Napansin ni dating NBA superstar Jeremy Lin ang estilong asa sa import ng mga koponan sa PBA. Naniniwala naman siya na may panahon para makapasok si Kai Sotto sa NBA at si Justin Brownlee nangakong gagawin ang lahat para mapigilan ang pananalasa ni Rondae Hollis Jefferson sa kanilang best of 7 na bakbakan sa finals. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Bago patuloy ang magkampiyon ng Hiroshima Dragonfly sa EASL, nauna nang napansin ng dating sikat na NBA player na si Jeremy Lin ng New Taipei Kings ang kakayahang taglay ni Chris Newsome. Bukod dyan, napansin din ni Lin ang tila kakaibang estilo ng koponan sa PBA. Estilo na hindi niya umano nakikita sa ibang koponan sa Asia na nakaharap nila. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Jeremy Lin sa report ni Kate Reyes ng Spain. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na makaharap ang Meralco ngayong taon. Pero yung nakita ko, tansya ko parang hindi tama o mali. Kakaiba lang siya. Ang napansin ko sa PBA teams, yung mga import, mag-aalala ka tungkol sa mga import. Kamada sila ng kamada. Sa ibang liga, hindi mo maririnig yan. Hindi mo makikita ang katulad niyan. Siguro 25 points, pero kahit yung average na 20 points, marami na yun eh. Ibang estilo na yan. Well, una, yung nakita ni Jeremy Lin kay Chris Newsome. Ayon kay Jeremy Lin, magaling na player si Chris. Walang duda yun, di ba? Totoo naman yun eh. Lahat naman tayo agree doon. Pangalawa, nakita din ni Jeremy yung lagay ng imports dito sa PBA. Base sa obserbasyon niya, umaasa lang talaga ang mga player or ang isang PBA team sa kakayahan ng import na kasama nila. Sa isang side, totoo yun eh, di ba? Dito kasi sa atin sa PBA, umaasa talaga ang PBA team sa import. Kapag hindi eksplosibo ang import or hindi niya na-meet ang expectation ng management, especially yung coach, laglag siya doon, pauwiin kaagad siya, di ba? Yun ang reality. Pero para kay Jeremy Lin, parang mali or hindi tama yun. Kasi tingin niya siguro, paano na lang kung magkaroon ng problema sa import nila, di ba? Mahirapan yung team kapag nawala yung import na inaasahan nila. Parang ganito lang yan eh. Nung time na makaharap ng Gilas ang Chinese Taipei at New Zealand sa qualifiers, kitang-kita doon kung paano kumamada si Justin. Yung mga locals ng Gilas, ang pangit ng laro talaga nila doon. Si Justin ang pumutok lalo na doon sa Chinese Taipei, di ba? Kaya nung time na makaharap nila yung New Zealand matapos ang Chinese Taipei, hindi na nakaporma ulit ang Gilas Pilipinas kasi nga natrangkuhan na ng New Zealand si Brownlee eh. Na-check na yung play ng Gilas Pilipinas. Sa kaso ng PBA, ganun din yung nangyayari. Nasa tingin ni Jeremy Lin parang mali, parang kakaiba kumpara sa ibang liga siguro na napuntahan or ibang team na nakaharap niya. Matapos niyang ilahad sa media, nakita niyang galaw ng PBA teams kasama ang imports, tinalakay din ni Lin ang matagal ng hangad ni Kai Sotto ang makapasok sa NBA. At ayon sa minsan ay binansag ang Linsanity ng NBA, hindi pa tapos ang laban. May chance at may panahon para kay Kai Sotto. Umaasa din umano ito na makitang nakarecover na si Kai Sotto sa kanyang ACL injury.
Narito ang kanyang paglalantad. Tutukan natin si Jeremy Lin sa report ni Kate Reyes ng Spin. Tingin ko parang yung kakilala ko nakapasok siya sa NBA ng medyo late na. Yan yung inaasahan kong makita kay Kai at sa ibang players. Lagi silang may pagkakataon eh. Pwede rin sila sa international game. Maraming pagkakataon. May pagkakataon siya. Sana gumaling siya, maging malusog at maging maayos ang lahat para sa kanya. So may panahon, di ba? May pagkakataon para kay Kai Sotto. Parang sinasabi niya na hindi pa tapos yung laban, hindi pa tapos yung labada, darling, di ba? Tama naman yun eh. Hanggang siguro hindi umaayaw si Kai Sotto or hindi siya bumibitaw sa kanyang pangarap. Sino naman tayo para pigilan siya, di ba? Sino naman tayo para batikusin siya? Karapatan niya mangarap eh. Pangarap na ginagawa niya ng paraan. Medyo minalas lang siya siguro ngayon kasi may injury siya eh. Pero gagaling naman yon, di ba? Matatapos din yon. At sa dulo, doon siguro natin malalaman sakaling okay na siya at makabalik ng mas malakas at dominante. Malalaman natin kung ano talaga yung nakalaan para sa kanya. Yung halimbawa ni Jeremy Lin na nakapasok ng NBA na medyo late na, isang halimbawa po yun na hindi kailangan isuko ang pangarap. Kalaunan, mangyayari at mangyayari ang lahat ng yan. Kahit minsan iniisip natin na suntok sa buwan, katulad ng pagtaya sa loto, di ba? Medyo suntok na talaga sa buwan ang loto ngayon kasi ang daming issue eh. Pero naniniwala pa rin ang karamihan, siguro kasama na rin ako doon na dadaanan din ako ng swerte. Yun lang yun eh. Kung buong paniwala ni Jeremy Lin sa hangarin ni Kai Sotto, buong tapang namang ipinahayag ni Justin Brownlee na gagawin nila ang lahat para mapigilan ang pananalasa ni Rondae Hollis Jefferson sa nakatakda nilang best of 7 finals ng PBA Commissioner's Cup. Matatanda ang dalawang beses ng binokya ni RHJ ang plano ng Gin Kings na makuha ang kampyonato. Kaya tila sa ikatlong pagkakataon, gagawin na ng Gin Kings ang lahat para makuha ito. Narito ang report. Tutukan natin si Justin sa report ni Rommel Ferres Jr. na Inquirer. Malaki respeto ko sa kanya kung anong ginagawa niya noon at kung anong ginagawa niya ngayon sa TNT. Sobrang galing niya para sa team. Mahirap siyang kalaban ninuman sa liga at susubukan namin gawin ang aming makakaya para mapigil siya. Okay, so mula kay Justin, gagawin nilang lahat para mapigilan si RHJ sa pananalasa nito kasama ang buong grupo ng TNT Tropang Giga ni Coach Chot Reyes. Medyo mabigat yung trabaho ni Justin. Ha? Actually, hindi lang si Justin eh. Lahat sila sa Barangay Ginebra. Kailangan nilang kumayod ng mabuti dyan. Kailangan nilang samahan si Justin para makuha ang medyo mailap na kampyonato. Dalawang beses na silang bokya. Masakit na po yun para sa Barangay Ginebra. Kaya sa pangatlong pagkakataon, parang ayaw nang mangyari ni Justin na maisahan sila ulit ng TNT sa tulong ni RHJ. Para sa akin, medyo may chance ngayon ng Ginebra kumpara dati. Nadagdag kasi sa kanila si Troy Rosario. Buo na yung grupo nila, wala nang injured player si Coach Tim. Ibig sabihin, maraming option ng coach para ma-execute ang kanyang game plan. Walang kulang sa parte nila, di ba? Kaya tingin natin malaki yung chance nila ngayon. Pero syempre hindi dapat pakakumpiyansa ang grupo ni Brownlee. Katulad na nangyari dati, paborito yung Ginebra nung una, nung pangalawa sabi nila kakayaning bumalik at talunin nila yung TNT. Pero yung dalawang bakbakan sa kampyonato na yun, kinuha ng grupo ni Coach Chot Reyes. At siguro dagdag na rin natin, no? Alam na alam ni Coach Chot ang style ni Coach Tim. Alam niya nasasandalan ng grupo si Justin. Kaya tingin natin, Dapat ilabas ni Coach Tim ang ibang game plan, yung tipong hindi inaasahan ni Coach Chot na gagawin ng Barangay Ginebra. Sobrang lagkit ng depensa ng TNT at wala silang planong baguhin yan. Masihigpitan pa nila yan ngayon kasi nga championship na eh. So sa ganitong bakbakan, sa ganitong estratehiya ng mga coaches, tayo yung panalo. Maganda kasi makikita nating laban eh. Kitang-kita na natin yan sa naging pahayag ni Justin na pipilitin nilang pigilan si RHJ sa kanilang showdown. So guys, maraming maraming salamat.